Nag-iiyakan sigurado ngayon etong mga D D S. Pahiya etong mga taga-suporta ni Digong dahil kamakailan ibinibida nila na eto daw na si Trump ay mukhang tutulungan si Digong sa kanyang kaso sa I C C. Parurusahan daw uh, ni Trump at ng uh, U S ang I C C dahil dito nga sa ginawa kay Digong. Yan yung kanilang pinapakalat, yan yung kanilang fake news. Diyan sila kumakapit <laughs> na kuno ay merong mag-aalalay kay Digong. Wala. At yung mga inaasahan nyo na akala nyo talaga ay makakatulong kay Digong, katulad ni Sara Duterte, Robin Padilla, Harry Roque at ang iba pa, lahat yan no value. <laughs> Wala. <laughs> Okay? So mas masaklap itong nangyari ngayon, napatunayan na uh, si Trump pala talaga ay hindi masyadong kumpiyansa kay Digong. At ang sinabi nga niya dito sa interview na ito or dito sa pagpupulong na ito, ito daw na si Digong ay isa sa mga problema ng ating bansa. <laughs> Pinoproblema ng mga kababayan natin. Mm. Habang isa naman daw na nasa Malacanang ngayon ay nagtatrabaho ng maayos. Yon ang nakita ni U S President Donald Trump. Sino pa nga ba ang kakampi na itong mga, mga D D S? Baka naman kasi yung China. Sa tingin niyo ba yung China ay um, bibigyan ng oras etong kaso na ito ni Digong? Papansinin niya ng China? Of course not. <laughs> Donald Trump, for, foreign policy daw na itong si Duterte, walang direksyon. Walang direksyon. Hmm. I can say that the last administration was not getting along with them too well. They didn't get along with anybody, honestly. They didn't know what they were doing. Hindi mo daw alam, Mister Duterte, ang iyong ginagawa. Bakit ika mo? Ay iba naman kasi ang sinusulong, iba naman kasi ang layunin netong nasa The Hague ngayon. Kundi manatili sa power, maghari-harian at magkamal ng yaman. Yun daw eh. Yun ang nababasa natin eh. Hmm. Sabi niya, oh, but you know, you have or you did have, you had a country that was uh, heading toward China for a period of time. And I just don't think that would have been good for you. Hmm, hindi maganda na uh, tayo ay mukhang sumasanib sa China. Mukhang pumapabor sa China etong dating administration. Dahilan, yan po ang dahilan kaya napangiti nga itong si P B B M. Hmm. Anong sabi niya? I know, I know you had some problems with another president. Problemadong presidente. Problematic etong dating presidenteng ito na tinutukoy ni, ni Trump.
Habang puring-puri naman siya sa foreign policy ngayon netong si P B B M. Whew, good luck sa inyo mga D D S.